Habang ginagamit. So ayan, ganyan. Yung switch niya naka-backward. Bakit ko ginawa to? Bakit ko siya ginanyan? Kasi nga para hindi na siya, hindi na nila piliting, para hindi na piliting i, i-backward or reverse yung ikot niya. Yan, uh, naka-safety mode na siya. At ngayon, susubukan natin kung aandar na siya. one ten nga lang pala itong barena ko na to. Ako lang din naman ang gumagamit nito eh. one ten lang yung barena na to, kaya gagamit ako ng transformer. Ayan, okay na. Ayan. Kung mapapansin mo, naka-reverse na siya. Naka-reverse siya pero forward yung ano niya, yung ikot niya. Ayan. Wala na siyang ano, reverse. Puro ano na lang siya, forward. So ayos na. Kailangan natin bunutin.
Lagyan ko siya ng ano. Gagamitin ko kasi bukas to eh. Anuin ko yung mga gulay na niluto ko. Cha-chop ko. Yan, lalagyan ko siya ng bala ng pang chop. Mga gulay na pampakain sa manok. Ayan, test natin. Ayan.
Tagal mo nag-download, download din na download. Ang ulit eh. Bangon din nila.
Ay, ikaw kasi.
Sama ka na, log yun! Ay no! Tumataka!